Ang video na ito mga kaubayan ay tungkol sa isang uri ng halamang gamot na ginagamit ng ating mga kapatid dito sa kabundukan, sa kabukiran. Pinakagamot po nila yan kasi malayo po dito ang hos- hospital. Ang target ng halam ng halamang gamot na ito na kanyang kayang gamutin ay binat at pasma. Masakit ang ulo, yung wala na pong mga lakas. Ito po yan mga kaubayan, no? Yan po. Yung tinatawag na paragis. Kaya tanungin po natin ang ating kapatid na si Neneng kung paano po ang mm, prosesong ginagawa nila dyan. Kasi yan po ang pinakagamot nila. Ipaliwanag mo nga, Neng. Sige.
Ito po ang ino, iniinom po namin na paragis po pag trinatrangkaso po kami, masakit ng ulo. Kaso-kasuhan lahat po.
Ip- ipak- ipakita mo.
Ito po. Ang mabunot.
<laughs> Mahirap punot. Ipakita mo yan.
Ito po ang paragis po.
Yan, yan.
Tanggalin po yung kwan po yung bulaklak.
Sige.
At saka yung matinding pagkapasma po, pwede pong isuob, ipainom, pwede po rin po yan ang kwan, gamot po. Maraming gamot pong kwan, natat ay marami pong sakit na natatanggal po itong paragis po. Ito ang aming mga gamot sa aming lugar sa bundok po.
O yan po mga kaubayan, hindi nalingid sa ating kaalaman, itong paragis na yan, yan po ang paragis mga kaubayan, no? Yan po ang ginagamit nila sa mga nabinat, napasma, yung walang lakas, masasakit na ulo. Tulad ng sinabi ng ating kapatid na si Neneng, ang proseso ng paggamit nila niyan ay isinusuob po nila yan pag grabe yung pagkabinat at pasma ng isang tao. Isinusuob po nila yan, tapos ipinampapaligo at higit sa lahat <clears throat> ay ipinapainom po nila yan. Mabisa po ang halamang gamot na yan, basta't sundin lamang po natin ang tamang proseso. Yan po ang itsura niya mga kaubayan. Ituro mo nga, Neng.
Ito po.
Yan.
Tanggalin po itong bulaknyak, bulaklak po.
Yan, tanggalin daw po yung bulaklak na yan, mga kaubayan. Tanggalin lamang daw po yan, hindi po isasali yan.
Hindi po yan.
Oh, kasi may budo-buto, may budo-budo po yan.
Tanggalin. Budo-budo.
At hugasang maigi, pati ugat, ah, pati ugat, ah, dahon, hugasan pong maigi yan. Ipakulo po at ipainom po sa nabinat at napasma. At kung grabe naman po yung pagkabinat at pasma, ay isinusuob po yan. Isinusuob po yan. Pagkatapos po, ah, Pinapaligo. Ganon ang ginagawa nyo?
Opo.
Ganon ang proseso na ginagawa ng ating mga kapatid dito sa kabukiran, kabundukan, mga kaubayan, pagdating sa paragis, kung paano po gamitin. Mabisa po yan, basta't sundin lamang po natin ang tamang proseso ng paggamit. May sasabihin ka pa?
Wala po. Wala na po.
Okay. Kaya hanggang dito na lamang po at marami pong salamat.